Maganda po yung mga next songs, ayun.
Ay, balikan ko lang yung sinabi niya na parang yung yung 'pag nasa theater ka nale-legitimize ka as an actor. Ano yung thoughts mo dun? Kasi totoo naman na may mga mainstream actors na nagta-try ng theater para ma-improve din yung sarili nila.
Thoughts po sa, sorry.
Sa yung ganong tingin ng mga tao sa mga actors na 'pag nag-theater mas may ano
Hmm.
'Pag nag 'pag nag-theater ka, aktor ka na talaga.
yeah. Oo, yung ganon.
Feeling ko po tama yung iniisip nila kasi sobrang grabe po yung discipline na pwede mong makuha sa theater po talaga compare sa normal na kunyari serye and everything.
Uwe, six. Mm.
Kasi dito po yung pag-memorize pa lang ng lines, kung paano mo ika-characterize yung character na binigay sa'yo, kung paano mo siya ipo-portray, ipapakita sa tao, kung anong klaseng atake yung pwede mong ipakita, kung ano yung pwede mong next na ipakita sa kanila na atake.
Yeah. Mm.
Kumbaga parang everyday, every show, nag-i-improve ka eh, sa theater po talaga.
Mm.
Kasi hindi po siya nakukuhanan sa kahon lang.
Mm.
Kumbaga, nasa isang room kayo na puno ng tao na pwede mong i-express yung sarili mo sa kahit anong paraan based dun sa character na binigay sa'yo and kung paano mo siya ginawa dun sa musical or sa play po.
Mm.
Ayun.
Last na lang, meron ka bang mga theater personalities that you look up to? Or gustong makatrabaho in the future?
Si Kuya Jerome, ah, Jerome Canlas, ah, and si Canlas Brothers, si Elijah rin po.
Ah, Elijah and Jerome.
Opo.
Bakit bakit sila?
Tropa ko na po sila kasi before pa.
Mhm.
And recently, nanood po ako ng Bar Boys.
Hmm.
Sobra ako nabilib kay Kuya Jerome. And napanood ko po ibang films ni Elijah. Nasabi ko, sana makatrabaho ko ulit si Jello sa film.
Mm.
Kasi kasama ko po siya ng Sundalong Kanin.
Yes, oo, oo.
Ayun po. So si, ayun po, yung dalawa, yung Canlas Brothers. And sila ulit.
Hmm.
Sana sa ibang musical naman.
Naman.
Opo. Kung hindi man mag third rerun ng Tabing Ilog, sana magkaroon ulit ng bagong musical ang PETA. And kunin ulit kami. And ayun po. Sana, sana.
Na nadamay ka ba sa pagpapahirap ni Vince De Jesus? Like kanina minention niya 'pag nakikita niya parang nabo-bore na 'tong artistang 'to, dadagdagan ko mga linya kanta niya.
<chuckles> <chuckles> Ikaw din ba nabago yung areglo sa'yo?
Para maloka siya.
Na, na biktima na po ako ni Sir Vince.
<chuckles> Sa paanong paraan?
<laughs> Ah, meron pong song sa Tabing Ilog the Musical, yung Wala Ni Isang Bituin, na yung original po na tune, parang, ano yun, wow, ayun lang.
Mhm.
Sabi niya parang, Aki, kaya mo pang itaas. Taas natin ang dalawa pa.
<chuckles>
Wow, Parang, "Sige po Sir Vince."
<chuckles>
<laughs> Gano'n. Yun na lang po yung naano ko. Kaya ko naman po, sige po, ayun. Pero nakakatuwa po kasi Opo.
Nakikita niya kasi yung potensyal mo kaya inaano niya, pinu-push ka niya.
Opo, yun po yung nakakatuwa sa kanila po kasi hindi lang sila basta creators. Parang mentors na rin po sila. And 'pag may nakita silang parang, "Kaya niya 'to, try mo." Nacha-challenge po kami.
At nagulat ka na kaya mo rin.
Nagulat din po, kaya ko, opo. And yun po yung nakakatuwa kasi kung hindi po kami magkamali sa rehearsal, hindi po kami matututo and hindi namin mape-perfect yung mga ginagawa namin pagdating ng show mismo, yun.
Hmm.
Hindi man sobrang perfect pero plakado, ayun,
Kanina
Yes.
opo.
kanina binanggit ni Andy na na-reveal sa kanya na suntok sa buwan daw siya. Ikaw ba hindi mo naramdaman yun o sinabi sa'yo yun kasi galing ka sa boy band?
Opo.
Eh, di ba alam mo naman ang image ng boy band, whether unfairly or not, naku, dahil gwapo yan kaya na boy band.
Correct.
I mean, hindi ba parang in a way, tinest yung vocal prowess mo, yung kakayahan mo?
Hindi na-pressure po kami lahat, eh, actually, opo.
Naramdaman mo ba yun?
Dun sa Na-pressure din po ako sobra kasi hindi lang naman po siya basta kantahan, eh, yung
But ikaw particularly?
Mhm.
sa musical po. As in kasama yung buong katawan mo po, even yung mind mo sa pagpe-perform po.
<clears throat>
Kasi minsan talaga habang nasa eksena ka gumagana pa rin siya, eh, na parang, "Ay parang okey 'to gawin ngayon, sige try ko." 'Pag 'di nag-work, "Ay hindi ko na gagawin 'to, ibahin ko." Pero 'pag nag-work, ah, uulitin ko ulit 'to, pero i-e-evolve ko pa ng e-evolve.
Hmm.
So
Pero I think manina lang sa'yo yan kasi ang hirap din ng choreography ng B G Y O, no?
Mahirap mahirap pa rin po, opo.
Diba? Mahirap din.
Pressure pa rin po, especially po yung stage namin before po kasi hindi siya pantay.
Oo. Oh.
Gano'n-gano'n po siya. Tas meron pang parang mini bridge na kasama, so
Same na iba na ngayon? Ibang stage na?
Feeling ko po same siya, pero hindi na lang sobrang sobrang wavy or sobrang uneven nung stage po.
Pero may particular challenge ba ang movement sa theater as compared to choreographed dance?
Ah, yeah.
Yes po. Kasi sa theater parang more expressive na simpleng galaw na
Hmm.
Mas malaki.
ganyan, mas malaki, opo, mas malaki po yung mga galaw. Compare po sa sa amin kasi medyo hip-hop na po yung yung today yung generation ngayon ng music po. So, iba yung galawan ng B G Y O sa galawan ng B G Y O Akira sa sa PETA Theater po. So Po?
Fallback mo ba ang fallback mo ang acting in case na gusto magpahinga ng B G Y O or magkanya-kanyang landas?
Um, hindi naman po actually fallback kasi binibigyan naman po kami ng management ng ng chance po, opportunity to try acting po. Pero if if matapos man po yung B G Y O, after man po ng mga itong mga mahabang taon po na magbi-B G Y O po kami, feeling ko po Babalik po talaga ako ng acting kasi first love ko po talaga siya.
So for the record and for the fans, B G Y O is far from disbanding.
Far from ano po.
From disbanding.
From this band.
Yes po.
Patag, hindi, ni, hindi, ni wala sa ano, hinagap.
Yes po, opo. Hindi po, hindi po. Hindi po. Um, very ganun po kami ng B G Y O. Kaya po nakakatuwa kasi kahit po sabihin mong may ibang ganap ako, ibang ganap sila, very supportive po sila and manonood sila ng November eighth.
Yeah.
Ganun po, ganun po ka close.
To, to, to support them.
Opo, support po talaga. Far from disbanding.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, Akira.